Galingan mo, Venom. Wala yung gagamba ni Kokey. Alaga lang yan sa kulangot. Ampaw yan. Kayang-kaya mo yan. Mukhang malakas nga tong Venom na to ah. Itsura pa lang. Mukha ng halimaw.
Pogi? Sige na.
Ma! Ma! Si Peter!
Bakit? Ano ba yan?
Ma! Nakita mo ba si Peter?
Ha? Sinong Peter? Sino naman yon?
Ma! Si Peter nawala.
Sino ba yon? Peter ka ng Peter eh hindi ko naman kilala yon. Taga saan ba yon? Kalaro mo ba yon? Ano ba nangyari? Bakit siya nawala?
Si Peter, ma. Yung gagamba ko. Si Peter. Nawawala eh. Nakita mo ba, ma?
Ay, anak ka ng papa mong pangit. Akala ko kung ano na. Eh, gagamba lang pala.
Aray ko. Ang sakit mo naman makapagsalita, mahal. Ano ba tong pinag-uusapan nyo? At ako'y natututulig sa inyong dalawa. Pa, nakita mo ba si Peter? At sino naman yang si Peter, ha? Inaway ka ba niya? Ha, anak? Anong ginawa sa'yo? Lokong Peter yan ah. Tara, ituro mo sa akin at pagbubuhulin ko silang dalawa ng tatay niya.
Hoy, kumalma ka nga dyan. Hindi tao tinutukoy niyang anak mo, no? Yung gagamba niyang si Peter daw. Nawawala.
Ay, anak ka ng mama mong maganda. E gagamba lang pala. Bakit kung makaiyak ka? E para kang kinurot sa itlog. Naaalala ko tuloy kabataan ko dati. Kapag may natatalong gagamba, ipapakain doon sa may-ari ng natalong gagamba. Yung gagamba niya. Yak, kadiri naman yon. Pa, nakita mo ba siya? Anong kadiri ka dyan? Eh ikaw nga eh. Pinapakain ka naman namin ng tama. Pero kain ka pa rin ng kain ng kulangot mo. Pati gagamba mo pa ata. Sinusubuan mo rin. Parang may nakita nga akong gagamba kanina. Pinaglalaroan ata ni Chucho. Tignan mo, nasa labas.
Nako, tigil-tigilan mo yung gagamba na yan, Koki, ha? Sinasabi ko sa'yo. Lulutuin ko yan at ipapakain ko sa'yo. Tignan mo.
Tagal naman ni Kokey. Ngayon na kami maglalaban ng gagamba eh. Hanip na yan. Huwag mong sabihin nagluluwal ka na naman ng gearbox mo, Kokey. Hoy, Chocho! Anong ginagawa mo kay Peter? Piling mo naman kakainin ko yung gagamba mo. Mamaya malason pa ako dyan eh. Yak. Sa wakas nakita na ulit kita, Peter. Oras na para ilaban na ulit kita. Ano, Venom? Galingan mo ha. Alagang-alaga kita. Kaya wag mo akong bibiguin ha. Amse, kanina ka pa ba naghihintay dyan? Oo, kahapon pa ng madaling araw. Alas sais ng tanghali ako dito nag-aabang sa iyong kulukoy ka. Di biro lang. Kakadating ko lang rin. Mukhang maglalaban ng gagamba yung dalawang tsukoy dun ah. Tara, nood tayo. Ano, Amse? Ihanda mo na yung magiging merienda ng alaga akong si Peter. Aba, ayos ka pala. Minamaliit mo agad tong si Venom ko ha. Oh, mga pre, gusto niyo ako tagahawak ng laban. Sige, Peter. Tapusin mo na agad yan. Galingan mo, Venom. Wala yung gagamba ni Kokey. Alaga lang yan sa kulangot. Ampaw yan. Kayang-kaya mo yan. Mukhang malakas nga tong Venom na to ah. Itsura pa lang, mukha ng halimaw. Tignan natin kung sino ang mas malakas. Hindi ko basta-basta minamaliit ang aking nagiging kalaban dahil minsan na akong natalo nang dahil sa pagiging judgmental ko. Pero ngayon, sisiguraduhin ko na ibibigay ko ang lahat ng aking makakaya para tapusin ka. Ayan na mga kaibigan, nag-uumpisa na ang laban.
Aba, ba't ganun? Ang daya naman ng gagamba mo. Abay natubo lang ulit yung galamay kahit naputol na. Ang daya naman pala nitong Venom na to. May sa immortal ka pala. Hahaha. Walang kwenta mga atake mo sa akin. Dahil kahit ilang beses mo akong sugatan, eh mabilis ko lang ito mapapagaling. Napansin ko lang, yung gagamba ni Kokey, eh parang naka-attack speed. Tapos yung kay Amce naman, eh naka-tank build. Grabing laban ito mga kaibigan. Ngayon ko lang nasaksiyan ang ganitong laban. Ibang klase ang mga gagamba na ito. Ipapakita ko sa'yo ang totoong itsura at lakas ko. Aba, may iba ka pa palang itsura. Sige lang, ipakita mo. Kahit nagpalit ka pa ng anyo mo, eh wala rin naman palang silbi. Talo ka pa rin. Yun ang akala mo. Imposible. Paano niya nagawa yun? Gumawa siya ng isang ilusyon gamit ang sapot niya para linlangin ako. Tatapusin na kita, Venom. Hmm, hindi tatalab yung ginagawa mo. Ang tibay naman ng isang to. Isang maling galaw ko lang, eh paniguradong mahuhuli niya ako. Alam kong naghihintay lang siya ng tamang tiyempo. Magaling ka rin. Mukhang nakakalkula mo ang mga galaw ko. Halatang pinag-iisipan mo rin ang mga magiging atake mo. Pero isang maling atake mo na lang, tiyak na mahuhuli kita. Ito na ang malakas na atake ko. Aray ko! Hahaha! Huli ka, Balbon! Tapos ka na, Peter!
Ayos, ganyan nga Venom. Hindi, Peter, lumaban ka. Ala na mga idol, mukhang di na kaya ng Peter ni Kokey lumaban. E dideklara ko na kung sino ang panalo sa laban na ito. Ang nanalo ay ang gagamba ni Amse, si Venom. Hindi maaari yan, Ratbu. Kaya pa ni Peter. Venom, wag mo nang patayin yung gagamba ni Kokey. Masaya na ako na tayo ang panalo, kaya hayaan mo na lang siya.
Oh, pasalamat ka Peter. Kahit papaano, eh mabait ang amo ko. Sa susunod na magtuos ulit tayo, eh siguraduhin mo na kakayanin mo na ako.
Oo, sisiguraduhin ko. Peter, buhay ka pa ba? Salamat, Amse. Kahit natalo yung gagamba ko, eh hindi mo pinatapos kay Venom. Maliit na bagay. Kaya ko siya hinayaang mabuhay. Eh para ikaw ang tumapos sa kanya. Dahil kapag natalo ang gagamba, eh dapat kakainin ito ng may-ari niya. Ha? Hindi, joke lang. <laughs> Hay nako, okay. Sa wakas, nanalo rin ako sa'yo. Baka nakalimutan mo na. Ako ata ang bida dito.